Ah, kapistahan po dito mga guys. Sa mga presyuhan dito sa mga kaserola. Kukumpara mo sa mga brand new ang talagang bibilhin. Yan, dito sa mga guys, oh. Mayroon tayo dito sa ano, ah, shower, mga uh, handles, mga shower. Ito po mga guys. Saan ba yan? Saan ba yan? Saan ba kusinero dito? Magkano mga pre... Madam, magkano daw? Madam, magkano ang presyo nito? Magkano daw? one hundred mga guys yan. one hundred, one hundred. So mura lang sa mga presyohan dito sa mga ayan, Burautan. O ito mayroon naman tayo rito mga guys. So mayroon naman tayo sa ilaw sa gabi. Ah, sa lamok. Yan, sa lamok. one hundred pa rin mga guys. So napakamura mga bagsak. Okay, so tuloy-tuloy tayo. Oh, so dito sa itong Binondo ngayon guys, so may pista po rito, no. So may kapista po rito ng sa may Binondo mga guys yan. So wala pang ganong naglalatag. So dito lang sa ano. Yan. Yan. Oh, parang linggo. Yan, sa mga dito, iba't ibang mga nakakalatag dito mga guys. So pwede mo naman ano. So yung mga latagan dito sa dulo mga guys. Mga t-shirt, so mayroon bag ano. So mayroon tayong tayong kinito pang five hundred. Ayan. Gasol, gasol tawag no. Gas, gas stove, ano tawag no. So yan mga iba't ibang mga accessory po rito pwede pa mabibili rito mga ano. Ayan. So mayroon ano boss? three hundred. Yan mga guys. three hundred sa mga ginagamitan ng mga plaka po mga guys, at probinsya. Yan sa mga dito accessory.
Kamali niya. So kung naghanap naman kayo sa mga laruan dito na mga pangmasang presyohan, pang ano, ah, pang budget meron dito mga laruan dito mga guys, nandito pang uh, ano, iba't iba rin mga mura lang to, mga ten, twenty, thirty lang po ang mga presyohan po dito mga guys. Yan, mga katulad nito mga guys. Oh. Yan, mga bintahan dito. Yan. So mayroon naman tayo rito. Aray ko. So mga so naghanap naman kayo mga oh, mga kasirola o takip mga kasirola sa mga bahay nyo walang mga takip. Yung mga kasirola mayroon din pero si Nanay Conching po rito. Yan. So naghanap ko mga relo naman, mga ano to, thirty. thirty, thirty o twenty pesos mga presyuhan ng mga relo to.
Yan, ayan, no, shout out tayo, si Tony Vlog, oh. Shout out dyan sa Tigay Imon. Ano si Milan?
Kasi paulit-ulit ako eh. Hindi. Tsaka ito, meron pa to. Pagka tumalong ka sa aeroplano, hilahin mo lang to. Dalawang pa rin.
Yan. Eto, Ate Sisi, magkano?
two fifty po.
two hundred fifty.
two hundred fifty.
Be, sa ganito, be?
Ano naman?
Yan, fifty din. Pony yan, pony.
<coughs> Ano daw yan?
Pang waffle.
Ang pangwapol.
Ah, sa waffle.
Yan madam, magkano, ano naman yan daw?
Parehas lang din ah.
Ah, parehas lang din yan.
Ano naman to?
Alien.
Para sa waffle, pag nagluto ka ng waffle. Oh, ito naman din.
Ito na ang sagot sa mga.
Alright, so mga guys, so nandito na tayo sa araw ng linggo to mga guys, no? So mga iba pang mga gamit po rito sa mga gamit sa bahay, sa mga sa mga gadget, no? So mayroon tayo rito nakita natin na bakal antiko po dito na ano, ah, gawa sa kahoy mga guys. So mayroon tayong gawa sa kahoy dito na kabayo pang display natin mga guys, so napakaganda nito, oh. So ang presyo nito mga guys na ano, ah, one thousand two hundred mga guys. So negotiable pa ang mga presyo nito kung baka interesado niyo sa mga ganitong ori na ano, pan display. Yan. Napakaganda ng mga pang display natin, one thousand two hundred ang presyo nito. Ito daw. Ito boss, magkano? Magkano? three fifty mga guys yan. Alkansya yata yan. Yan, three fifty mga guys.
So, naghanap ng mga plancha natin po kuya, magkano? Plancha natin. Oy, morning. Sa plancha natin. Pagplancha. Yan, five hundred sa mga guys yan. No? So, naghanap ng mga presyo. Ito mga guys, mga about ng mga accessories sa mga cellphone, sa mga sa kusina, sa mga salutuan, no, mayroon siya rito. Mga vintage na karamihan ni dito mga guys yan. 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 So magkano ang presyo naman to? two hundred lang ito mga guys. So, original to ha, balat to mga guys. Yan, two hundred. So mga naghanap kayo mga presyuhan dito, mga mura, mga uh, mga vintage ito mga mga guys ha. Alright. So mayroon naman tayo mga vintage dito na asag mga guys oh. Napakaganda rito, five hundred lang mga guys oh. Bagong-bago to, maganda, vintage na vintage mga guys, so, mga hasag oh. So naghanap kayo dito, okay pa daw to, gumagana pa daw tong hasag natin mga guys oh. So ano lang, five hundred. So naghanap ng mga hasag sa naunang panahon ng eighties o seventies o yung mga anong gamit sa mga seventies mga guys, ang dami, five hundred.